Kan kay mulberry oh. Mm. Wala sila nangaon. <laughs>
Wala kailaan ni good. <laughs> Ang yun na nailhan kay mansinitas man. Mansinitas.
Kini lagi mga foreigner, mga bana ba no?
No gyud.
Mm.
Darling, kani ani ana ana ana. Inom og kuan ani ana ana. Abi ba nako diri kay grapes ra. Tubo diri.
Makaano po ni, maka-enhance po ni sa sex.
Yan alo uy. Daghan na ni ron. <laughs>
<laughs>
Daghanan ako eh. <laughs> Enhan enhancement din eh.
Makaduga, makaduga. <laughs> Mm, makaduga daw.
Enhancement din. Hmm.
Mag-wet-wet daw.
Hmm, Ginoo ko daghanon jud ako kaon.
Mm. <laughs>
Eh, hindi ako mag-buffet kanina na ako kaon ay mo ah, gidi oy. <laughs> Hindi ko na mo po na <laughs> enhancement jud ini.
Asa man to sila?
Nagawas.
Wala sila kaila diyan eh.
Wa kay lang. Mansanitas lang nailhan.
Sus ko eh. Guys, ang mulberry dili mabangbang sa kadaghan.
Ato ta dito tumoy kay murag daghan ko to.
Daghan gikan ko didto.
Dito ta dito ta.
Ay, dili mabangbang saon kaya namo ni guys. Kumuanhi mo diri. Magdala yun mo silupin. <laughs>
Kaya gamay lang ang kita mapang-search.
Nailhan ko ani kay ako ang kamot. Dili
Ah, diri oh, diri oh bulsa oh, oh.
ako apa ginggian electric.
Oh, punuan ni. Punuan. Kanang kanang hinog, kanang ayo lang kayo kanang lata kay.
Di kay lami man na butangag honey da.
Mm.
Ginoo ko kabalo pa lang dai ka nagbuot. Doon dire.
Kanina pa kami sige kaon ani. Dam kini dagko dam.
Sarap no. Ayaw nang kuandam kay aslong.
Apil din sa tong buhay. <laughs>
Dugay kay nila abrihan ang buffet.
Guys, ay mo saba guys ha. Ay gud saba. <laughs>
Saba ka nang mo. Nangawkaw man gani.
Ato ato ara ni guys. Kaya nga no. Wa man gyud is Davao. <laughs> Davao pa bitaw ni. Halami, hala mulberry pa more. Ang dami. Ayan oh. Mm. Mm.
Dam, picturean di ka dam bi solo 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 ta dam.
Na, magi ano na ko bagi pawisan ako maayo dire.
Sige lang dali. Imong cellphone dam kay gwapa.